Kung totoong mahal mo ko, dapat una pa lang sinabi mo sa akin yung totoo.
Oo nga, kasal nga sila ni Charles. Pero may karapatan ka rin sa bata.
Alam ba ni Kuya Charles na buntis ka?
Isa lang naman gusto ko eh. Layuan mo si Victoria.
Isaksak mo sa baga mo yung asawa mo!
Kailangan natin magpaanal. Di mo ba ako narinig na kahit kailan, hindi kita minahal?
Josh, Alex?
Ate.
Josh, kuha ka nga muna ng kumot tsaka unan. Alex, bigyan mo ko ng mainit na tubig tsaka towel.
Okay pa. Oh, ate.
Ilagay mo na lang dyan.
Masakit.
Kailangan kitang gamutin.
Thank you ah. Alam ko malaking kasalanan ko sa'yo. Pero yung kasalanan ko lang naman, nakilala kita sa maling panahon. Yung pagmamahal ko sa'yo, totoo yun.
Tama na eh. Sige na, pahinga ka na.
Teka lang, Victoria! Alam mo buntis ka at bawal sa bata ang alak.
Ang tanga mo? Bakit mo binugbog si Charles?
Ginawa ko yun para ilayuan ka ni Charles.
Hindi ko na nagugustuhan yung mga nangyayari sa amin ni Charles. Pero klaro na, hindi niya na ako mahal. Enzo, gusto mo ako makasama, di ba?
Oo, Victoria. Kasi mahal kita. Kaya ako ginagawa to eh, para layuan ka ni Charles.
Kung mahal mo talaga ako, huwag si Charles yung itumba mo, kundi si Virgo. Dahil ayoko may nanggagago sa akin.
Sige. Yung gusto mo? Madali naman akong kausap.
Pag nagawa mo yan, ako mismo maglalakad ng annulment papers namin ni Charles. Okay? Cheers! <laughs>
Tama na! Lasing ka na!
Cheers!
Magpahinga ka na, Victoria.
<laughs> Alex! Alex! Josh! Josh! Alex, ano nangyari sa inyo? Alex! Sino ka? Sino ka?
Okay ka lang? Yuki, buti na lang dumating ka. Maraming salamat ah. Baka may nangyari na masama kay Virgo.
Naku, be. Magsasara ka ng pinto dito, ha? Magla-lock ka. Ang dami-dami ng masamang tao ngayon.
Thank you, Yuki.
Josh!
Alex!
Alex!
Josh! Alex!
Ate. Buti naman, okay na kayo. Ah, Virgo. Virgo, pwede ba dito na lang ako magstay? Para masamahan ko kayo.
Tama, be. Para maprotektahan ka rin ni Charles. Saka hindi titigil si Victoria.
Sige. So, gano'n na nga yung nangyari.
Naku, be. Mag-iingat ka, ha? Tingin ko yung babaeng yun, palaban eh. Gagawin ng lahat para lang malayo si Charles sa'yo.
Eh, wala naman akong laban. Legal na asawa niya si Victoria.
Eh, ikaw naman ang mahal. Tapos buntis ka pa.
Floyd, pumasok ka!
Kapo.
Umupo ka! Tapos yung pinapagawa ko sa'yo.
Boss, pasensya na. Hindi ko na po agad si Virgo.
Inutil! Kababaeng tao, hindi mo pa nagawang tumba!
May babae kasi tumulong sa amin na pas.
Gusto mo ikaw itumba ko?
Mga bobo! Hindi niyo pinag-isip mga galaw ninyo! Hayaan niyo na lang ako at hindi lahat ng bagay na dadaan sa dahas!
Teka lang, be, ha? May tumatawag. Kausapin ko lang. Hello.
Anong balita dyan?
Ito, ang laki ng tiwala sa akin ni Virgo.
That's good to hear. May titingin na rin para kay Virgo at Charles. Manmanan mo lahat ng mga kilos nila at bibigyan kita ng kalahating milyon. Hanggat nagtatrabaho ka dyan, hindi kita pababayaan. At ibibigay ko pa sa'yo lahat ng mga bagay na hindi nabibigay sa'yo ni Virgo. Understood?
Sige, be. Makakaasa ka.
Yuki, sino kausap mo?
Virgo, kanina ka pa nandyan?
Kararating ko lang.
Ah, wala. Yung kaibigan ko. Sige, alis muna ako. Virgo, dumating na yung mga bago nating investors.
Sino?
Yes! Kami ang bagong investors sa kumpanyang to.
Nagawa ko na yung napag-usapan natin.
Nasaan si Virgo?
Alam mo, hindi talaga ako titigilan ni Victoria eh. Sila na yung bagong investor namin sa company.
Ay, kalkulado ko lahat ng galawan nila. Simulan na natin ang plano.